Muli po nagbabalik ang mga kaabos. Good morning. Ito po, samahan niyo po kami pakiusap kasi po another exercise na naman kami. Dahil galing lang kami sa doktor. Sinabihan kami na kailangan daw namin ulitin ang aming pag-exercise kasi nga kinakailangan daw na medyo bumaba daw ang aming timbang. Ewan ko bakit pababain, hindi naman ako mataba. Pakiramdam ko, tama lang naman katawan ko. Pati si Kaabos, talagang bumaba ang timbang niya ni Kaabos.
Wala, mga kaabos.
Ayan, kasi yung
Good morning o good afternoon sa inyo lahat.
Oo, kasi 83 ang timbang mo dati, naging ano na lang.
79.
Tapos abutin pa ng alin?
75.
79, 83, naging 79. Ngayon, gagawin 75. Ayan. Ako, bakit ibabaan pa daw yung akin? Kasi dahil nga siguro sa height ko, tsaka sa tanda ko, kailangan pa daw babaan. Dahil nga, pangit daw yung ano, yung may edad na tapos tumataba. Para gumana daw yung mga tuhod na hindi mabigat sa katawan. Kaya, siyempre, makinig naman tayo sa mga pinapayo ng doktor dahil sila lang nakakaalam. Ayan, samahan nyo lang po kami mga kaabos sa aming pag-exercise.
Oo, na, paralyzed na yan. Aniwa siya mag-exercise. Ay, ang mga tao talagang abusado. Pag matanda na, saka na nila maisipan na umiwas sa mga bisyo. Pero wala na, huli na ang lahat kasi ano na eh, kumapit na.
Ginagamot na eh.
Kaya mahirap talaga. Kailangan talaga, bata ka pa, mag-ingat ka na.
Pag nakagamot na, Nakaugat na ba? Nakaugat na. Hirap at tanggalin sa katawan.
Ay.
Tanda ka na. Tanda sa pahinga mo.
Bakit kaya sa pagbata ka pa, hindi mo inisip yun na meron ka palang ano, hantungan na.
Oo, malakas ka pa eh. Kain ka lang kain, inom ka lang inom, wala sa tulog. Wala.
Lalo na dyan sa may mga trabaho, paalala lang mga kaabos.
Sabi.
Huwag talaga abusuhin ang sarili.
Pati ng tanda, wala na.
Kasi
Nakaugat na ang sakit. Nahirap na tanggalin sa gamot. Nakaugat na eh.
nandyan na tuloy yung babawalan ka sa kain, babawalan ka sa kung ano-ano.
Sakit ka na eh. Ay. Nahirap na katawan mo. Yan ang abusado pa sa kabataan.
Hindi na umabot ang iba sa paghuhubilaw.
Kabataan ko, hindi man ako abusado. Sa trabaho, abusado ako, pero sa parte sa kain-kain.
Bisyo. Ako din sa trabaho. Abusado ako sa sarili ko. Yan din, mahirap din yung gano'n.
Sa kain, wala. Ano i-abusar ko sa kain?
Sa bisyo.
Hindi ko makumayaman.
Wala akong bisyo. Yung mga course. Wala eh.
Sa truck, kotse. Okay na. Ano kasi pa? Ano, sayang. Ikot tayo sa bahay sa mga tanggal ang hips mo.
Katulad sa Amerika nga makikita eh. Na malalaki na mga puno, ang mga atip na lang ang ano mo eh, matataas ang bakod, puno ng halaman. Hindi talaga dito eh. Kaya hindi mo makikita ang kagandahan ng mga
Mga kaabos. Malaki talaga ang bahay dito kaysa mag-ari talaga.
nandito lang tayo sa ano, mga gilid-gilid.
Baryo ang nakatira dito.
Ano? Sa loob. Sa mga gilid-gilid lang kami dumaan. Kaya lang, bubunga lang nakikita. Hindi mo makikita ang kagandahan ng estilo ng bahay nila. Pagandahan na lang dito sa mga halaman sa labas.
Mga kaabos, ang mga bahay dito sa ano, golf, di mo makita ang kagandahan. Makita mo kapag papasok ka na sa loob ng bahay. Kasi, ano, tulad yan, malaking, malaking bahay yan eh. Isa lang may-ari. Bubong na lang makikita mo dahil ang tataas ng ano nila, pader. Ano, binakuran talaga. Kaya, hindi mo makita ang forma ng estilo ng bahay nila.
<laughs> Makakatulong.
Oh, hindi sila katulad sa Amerika nga walang mga bakod ang harapan. Sa Amerika, ang kanilang mga bahay sa likod lang ang bakod.
Kalabas.
Dito, lahat palibot, bakod. Mga istrikto talaga mga Espanyol eh. Sigurista. Kaya ayun, mayayaman talaga sila. Kasi halos lahat dito may mga katulong talaga. Mga Amerikano, bihira lang
Kami lang mga Espanyol mga kaabos <laughs> walang katulong.
tulong eh. Oh, Amerikano, hindi sila nag-aalala, ang mga Amerikano, kung wala silang katulong.
Kami lang mga Espanyol na walang katulong.
Kasi umano sila eh, talagang tatrabaho sila eh.
Trabaho sila.
Dito sila iba eh.
Ito ka kumao.
Mga manduna talaga sila. Ugali talaga nila yun. Ayan. Kaya gustuin mo man kukuha na ng mga bahay nila, wala. Ano? Yung mga bahay naman na parang style apartment or style condo, mayayaman din yung mga yan. Kasi yung buong, halimbawa, first floor, kanya yung lahat. Kung gaano kalaki ang kalapad. Ang mga mayayaman, katulad sa Niguri, marami mang ganun. Second floor, kanila yan lahat.
Buong planta.
Hindi katulad sa lugar sa mga medyo, sa mga mahihirap, ang katamtaman lang ang kalagayan nga. Pagpasok mo, dalawa ang pinto, iba-iba ang ano, iba-iba ang may-ari. Dalawa na ang may-ari sa dalawang pinto na yan. Ang mga mayayaman hindi. Style ano condo pero buong first floor iyo, second floor iyo. Ganun sila. Ayan mga kaabos. Ganito.
Dahan-dahan na rin kaming uwi kasi galing lang kami sa doktor. Binalikan lang ang mga resulta sa mga ano namin kahapon. Awa ng Diyos. Mabuti. Sana sa petsa 14 ulit, pagbalik ni Kaabos ay maganda na ang resulta para naman kami ay makauwi na sa Pinas, makabakasyon. Kailangan namin yun. Importante. Yan, nandito na kami sa Santa Maria, Gitso. Pauwi na kami. Ayan. Mga tao rito, marami talagang ano, mga sasakyan. Pero kapag kaya nilang puntahan, mga lakarin lang, nilalakad lang nila. Kasi ang ugali talaga nila dito, mag-exercise sila. Ayan. Gusto talaga nila exercise lagi ang kanilang mga katawan. Ano na mga senyora dito, yung mga may edad na, yung tulog ay ang masiksi pa sa mga bata, mga teenager. Todo ano talaga yan, alahas. Ayan. Pagising pa lang sa umaga, naka-ready na sila, nakabihis na. Kaya pag oras na gusto nilang lumabas, hindi na, uy, magbibihis pa ako, hindi na, kasi pagising pa lang, bihis na eh. Palit nila ng pajama nila, basta't makapaglinis na sila ng kanilang katawan. Ay, nako. Bihis na kaagad. Ayan mga kaabos, oh. Ayan. Malapit na kaming dumating sa aming tirahan kasi napagod din kami sa pag-ikot-ikot.
Kaya mga
Kaya nakatayo.
yan, bago, bagong bahay.
Dati, wala pa ginagawa.
Ano, wala pa yan. No? May kape tayo dyan.
Oh,
Yan, bago na naman. Panibago na naman. Ganda ngayon ng ano, tirik ng araw.
bahay.
Yun, mga bahay, bago yan. Nako po.
Ito ang mga luma eh.
Yan mga kaabos. Yan. Mga kaabos, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin. At kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa inyong pagsubaybay, sa mga silent viewers namin dyan. Please, paki-like naman and subscribe naman sa aming channel. Ang aming munting channel ay pinagtsatsagaan namin ito para mabuo. Ayan mga kaabos. Ito na kami, padating na kami sa aming tahanan. At mayroon man kaming kailangan gawin din. Kaya thank you.